na naman. Nagpakarga na naman, oh. <laughs> Sus! Pabibi oh, talaga lagi yun. Kapansin. Karga-karga pa. Ay! Karga-karga ka pa dyan, ah. Tarap po, <laughs> ay. <laughs> Ang kulit talaga. Mapansin ka lagi. Eh, nahiya pa. Eh, Hey, parang bata. Okay, oh baby talaga yun ah. Oh, oh karga karga pa yan. Oh, Jesus. Ganyan lagi si Ong Koy pabebe baby lagi. Oh, ano? Hindi alis Chan, jangan ka na lang? Ha?

Oh, wala yan eh. Ah. Oh. Ah. <laughs> ka lagi, ah. Ye <laughs> asaran tayo. Asaran tayo. Asaran tayo. <laughs> no, asar ka, asar. <laughs> Oh, ano? Sama na tingin. Ha? Sama na tingin mo. Oh, gilibat-libat naman yung Ano mo, mata? Ang <laughs> Ha? <laughs> uh -huh? Galit na 'yan. Galit na 'yan. Galit na 'yan. Galit na 'yan. <laughs> Pabi <laughs> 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 baby.